Everyone! So, <laughs> laylakad na naman tayo. Sasagutin ko lang habang naglalakad ako na naman papunta ng bus station yung question sa akin sa YouTube ng isang viewers na kung ano daw yung interview papunta dito. Ba't nahahawi yung bangs ko? Ayan, kung ano daw yung mga question normally ng employer papunta dito sa Greece. So, okay. Actually, wala namang iba. Introduce yourself lang. Galingan nyo lang yung pag-introduce sa sarili nyo. At saka dapat ano, yung cheer, lagi kayo nakangiti. Ayan. So, positive vibes lagi sa employer. At saka, yung sa experience nyo, yun lang naman yung mga tinatanong. So, avoid nyo lang na, for example, may baby kayo. Huwag nyong sasabihin na may baby kayo kasi baka magka-problema kayo katulad ko na, ano, kasi nga yung baby ko dati wala pang 2 years old. So parang yun yung naging dahilan kung bakit hindi ako na-select agad nung dalawang employer. Actually, dapat masi-select na ako kaso laging yun ang tanong sa akin na paano kung may mangyari, ganyan, kung sa baby mo, ganon. So parang nag-aalangan sila na i-hired ako kasi nga maliit pa yung baby ko, baka hindi ko matapos yung kontrata. So yun. And ano pa ba? Bakit ako hinihingal? <laughs> Yun. And yun lang about sa experience mo. At saka dapat guys, maganda yung maging relationship nyo nung past employer nyo. Kasi normally hinihingi ng <clears throat> mga employer yung contact nyo sa inyong previous employer. So, ganon. So, ako, ganon <laughs> din. So, kakausapin nila yung employer nyo dati. Hindi ko lang alam, pero actually, lahat ng I mean, most of the applicant na nakausap ko before, ganon din yung ginawa nila. Binigay din nila yung ano, yung contact ng dati nilang employer kasi nga tinatawagan as a reference. So, yon. Sa interview, wag kayong kabahan. Ano lang, be confident. At saka basta totoo lang kayo sa mga isasagot nyo. Yun, hindi naman imposibleng maselect kayo, guys. So, yun lang. <laughs> Wala namang iba as long as marunong kayo mag-English. Huwag lang kayong kakabahan kasi the more nakakabahan kayo, the more na hindi nyo masasabi ng tama yung gusto nyo sabihin sa employer. Okay? So, yun. At saka dapat, wag pagka <laughs> magpapa-interview kayo, syempre, dapat hindi yung todo makeup. Tama, simple lang. Na konting lipstick, ganun.
Yon. So, yon. At saka dapat naka-formal. Ah, kasi guys, ako pala dati, sa bahay ako in-interview. So, lahat na, ano ako, kumbaga, wala, naka-ano kayo, naka-polo shirt. <laughs> Naka-polo ako noon. So, yun. Yun yung tip ko sa inyo. Basta be confident lang. Huwag kayong kabahan. Kasi, ano, baka magkaroon kayo ng problema. The more na <laughs> hindi kayo confident sa sasabihin nyo. So, yun lang guys for now. Bye!